Patay to, patay to. Tingnan nyo kung paano ko papatayin to ah. Tingnan nyo mabuti pre ah. Tingnan nyo mabuti pre ah. Tingnan nyo mabuti pre ah.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Tingnan nyo mabuti pre ah. Tingnan nyo mabuti pre ah.
Here we go!
Lakas mo!
Diba? Ese! Eh pre. Ang ina, mga iya yata itong mga kalaban.
Here we go!
Ay! Di puta! Fuck! Shit!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Hi, Celine Ramos. Shoutout po sa'yo, pre. Chona Laparan Azueta. Hello din. Shoutout po.
Shoutout, shoutout.
Ay, buhay! Parang supot.
Ano ka nasisira, ulo?
Ja, ja, ja. Aruroro. Ikaw muna. Next ako, next. Ako yung pinaka-last.
Hindi, wow.
Sino kayong maganda dito? Ito na lang siguro ako. Ito, ito, ito. Kabayo tayo, kabayo.
Wow naman!
Ayun na, ako pa kur. Ako, ako, ako pa ginawang kur. Mukha ba akong kur?
Bobo ka ba?
Na all ganda skin. Siyempre, di ba ako eh, maganda ako eh.
Tatamahan kita.
Maganda skin ha. Pakita natin ang walang skin. <laughs> Teng, tere, teng, teng, teng.
Hindi, wow.
Saan ba ako pupunta dito? Ako pala kur.
Nakadrugs ka ba?
Grabe, nagcha-charge, no? Ganon ka kung bumirada, no? Oh, fuck!
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Nakatanggol pa to, pre. Paano na lang ako hindi, ano? O, diba? Ito, pag may papalag dito, patay to agad. Try mong pumasok dito, wasak ka sa akin.
Ba't ako matatakot?
Subukan mo lang. Subukan mo lang pumunta dito at talaga bubugin ko yan. Tulad niya, no? Diba? Hindi siya nakapasok, pre, kasi scary siya eh. Scary siya, eh, no?
Ano ka nasisira, ulo?
Kasi kung, kung titiisin lang, kung alam mo lang, diba? I'm invincible and it's strong.
Magagawa na
And it's wrong without you be
lahat ng gusto mo
and destination. Pack. Chick, chick, chang, chung, mm, pam. Patay to, patay to. Tingnan nyo kung paano ko papatayin to ah. Tingnan nyo mabuti pre ah. Tingnan nyo mabuti pre ah. Tingnan nyo mabuti pre ah.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Tingnan nyo mabuti pre ah. Tingnan nyo mabuti pre ah. Here
we go!
Lakas mo!
Diba? Ese. Ese brother pre.
<laughs> Mamatay na siya. Alright. Ang lakas ko talaga mag-humor eh, no?
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Talaga naman nakakagulat yung mga lakas ng mga humor ko. Kinabayo ko. Kinabayo ko. Alo, grabe naman yun.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ay, nandito na si pare, oh. Gusto pa pumalag, oh. Tinitigan ko. Nilapitan ko. Pak! Ba, charge. Charge malala. Ayan na si pare. Sige, pre. Pakan ka lang, pre. Pak! Ayun na, papunta na ako sa taas.
Ano paki ko?
Ubusin ko na yan lahat. Walang halong biro.
Tumesting ka!
Pero ba't, pero ba't nilalakasan nyo? Ba't nilalakasan nyo? Huwag niyong lakasan!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
I I naman ba kalaban natin?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Sawang-sawa na ako sa piki na lang iya yung kalaban natin.
Huwag kayo iiyak.
Lagi na lang na. Lagi na lang na. Hoy! Hoy, gago!
Bobo ang puta.
Hoy! Oh my God, anong nangyari? Putang ina mo, di ka pa namatay. Ang pantot mo naman.
Bobo ka kasi.
Uy, gago!
Ay, tanga mo.
Okay ni nanak, di. Bay kastamo ti, kastimo ti kinisnan.
Ano ka nasisira, ulo?
Nay, awan nun. Uh, Ala, ano tong kalaban natin? Ba't, ba't supot? E I na naman ba? Nandito naman ba tayo sa mundo ng E I?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
My God. Patay ito sa akin.
Here we go! Wow naman!
Huwag ka na kasing pumalag. Pag, pag ako na nag-humor, huwag ka na pumalag.
Bebe, lang kita, be. Sorry.
Yusip, palag-palag po eh. Kala niya naman siguro kanya kung hindi niya pa kakaya, boy.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ha? Kahit anong gawin mo, boy, mabirada kita, boy. Mawasak-wasak yung itlog mo, boy.
Ulol!
Tumutirahin ko po yung bitlog mo, eh.
Bastos ka!
Eh, boy.
Oh. What? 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 What?
Tatamaan kita.
Tinitigan ko. Tara, pasukin natin, pre.
Huwag mong subukan.
Ah, pre, pasukin natin, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Kayo lang dito lagi nagiging bida, ah. Ang ina, mauwik.
Hindi, wow.
Sige, pre. Ang ina, mga iya yata itong mga kalaban.
Here we go!
Ay! Di puta! Fuck, shit!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Di, A I naman kalaban natin. Ano to? Ba't ako nilalaban sa A I?
Daddy, chill.
Gago na yan, nilalaban ako sa A I. Bakit ganun?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Oh my God, ba't ako nilalaban sa A I? Anong kasalanan ko?
Bobo ka kasi.
Ala, nilalaban ako sa A I. Anong kalukuhan to, nilalaban tayo sa A I? Oh my God!
I am God. I am Jesus Christ.
Tabi, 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 tabi. A I kalaban natin, pre. Putang ina, men. Oy, nagsurrender na kalaban, no? Gago na yan. Pati A I nagsusurrender din, no?
Ang galing! Ang galing!
Pati A I nagsusurrender din, no? Ganon siguro pag matagal ka nang di naglalaro ng M L, no? Putang ina, ilalaban ka na lang sa A I.
Talaga, Charmin?
Tingnan mo, tingnan mo mga kalaban, no? Ayan, no? Bang, bang. Ala, yung match settle. Gago, hindi pala mga A I, pre. Mga weak lang talaga.
Di ba? Bobobo nyo.
Hindi mga A I, oh, in lobby, oh, in matchmaking, oh. Putang ina, mga mahinang supot lang talaga nakalaban natin. Mga mahinang supot lang pala talaga nakalaban natin, pre. Akala ko mga A I, mga supot lang pala.